Warning, this video shows a spider fightings that may not be appropriate for all audiences. If you do not approve of the content, please do not watch this video. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
So, yun, what's up sa inyo? And, okay. So, good day mga galamay. Welcome back sa another experiment, yes. And for today's experiment, okay, ang dami nag-request sa akin ito. Kung, alam mo yun, nasubukan daw natin ang Cobra Energy Drink versus Sting, okay? So, ano nga ba yung mas talagang nagpapalakas ng mga G natin? So, susubukan natin to. Okay, susubukan natin to. And, yan. Ano muna tayo? Kumbaga, kwentuhan muna tayo saglit. Etong ano, Sting, okay, sa lasa, sa akin, para sa akin. Okay, hindi ko din talaga masabi kung, kasi, eto talaga, usually, umiinom ako nito minsan, lalo na pag nagmamotor ako, nagbabiyahe ako. Pero, nung nasubukan ko talaga, nung, hindi ko siya masyadong, alam mo yun, nung una, hindi ko siya masabi talaga kung talagang gumagana siya. Pero nung, nung may video tayo noon na about nga dun sa Cobra, tapos may inano tayong gagamba. Doon ako na ano, doon ako talagang parang, talaga, sabi ko, nagulat talaga ako. So, parang naniwala ako. And yan, ulitin natin, titingnan natin talaga kung magiging mas matapang nga ba. Kasi normally, matatapang naman talaga yung mga gagamba, okay? Minsan makakapili ka lang talaga ng mga duwag. So, hindi natin maiwasan yung ganun. Pero sabi nga, kaya nga tinatawag nilang booster kasi binuboost niya. Kung matapang siya, mas nagiging matapang siya or mas nagiging aggressive siya. So, pero personal choice ko, yun dun ako sa, dito ako sa Cobra. Dito ako sa Cobra dahil bukod sa, alam mo yun, sa tao pa nga lang eh, talagang nag-work talaga siya. Sa Sting naman yung lasa lang yung medyo masarap dito, pero hindi ko pa siya talagang, alam mo yun, na-prove kung Nag-work ba talaga siya din siya sa gagamba. So ngayon papatunayan natin yan. So pipili tayo ng dalawang pair, dalawang pares. Tapos yan, yung kabila, yung isa, yung isang team, inumin natin ng Sting, yung isang team naman yung Cobra. So tingnan natin kung sino ang mamamayagpag sa, sabi nga, sa pagiging ano, energy booster ng mga G natin. So yan, let's go, simulan na natin. Ayan, so pipili tayo and meron dito. May nakita ko dito. Okay, ayan, yung size na yan. Okay, yan. Yan versus dyan. So, titingnan natin. Sisimulan na natin to. Okay, so sa side na to, nandito yung sa Cobra. And sa side na to, nandito yung ano, yung mga ano to, TM size. Okay, eto medyo maliit. Okay, maliit yung sa Cobra natin, medyo maliit. Ayan. Ayan. Nagkahabulan. Ayan. Ayan, nagkabakbakan. Tingnan natin. Oh, umayaw talaga yung ano, bumibitaw talaga. Yung sa Sting.
Ang tapang na itong nakakobra. Pero parang nadali siya. Ayun o. Parang nadali siya. Nanguluntoy yung ano eh. Kumuluntoy yung sa cobra natin eh. Parang bumawi nga. Ayan na. Ayan natin. Oh. Nabitaw talaga. Bumibitaw yung ano. Sa sting. Oh. Pinipitik lang eh. So, ang buong akala ko talaga is mananalo na yung naka-cobra natin. So, <laughs> panoorin nyo hanggang huli. Huh. So far, ayos talaga yung pinapakita ng cobra. Ayun oh. Huli oh. Nahuli. Grabe. Oh.
Sa taas dali.
Eh. Nanghina yung sa may cobra natin. Puta na yun, may mamatay. Ayan. Oh. Kung ano pa yung nang ano kanina. Alam mo yun, kung sino pa yung malakas kanina and nangunguna. Ayan. Siya pa sinakmal ngayon. Natalo siya sa ano, sa patibayan. Ang ganda nung pinakita niya kanina. Ayan, oh.